Taas ang sweldo ng mga Pilipino!
200! Isabatas na yan! Ang tagal nyo naman ibigay yan!
Lalo ngayon, mataas ang bilihin eh.
Dagdag sahod sa batas!
Igiit natin ang agenda ng obrero. Dagdag sahod, regular na trabaho, serbisyo publiko at murang presyo. Unang hakbang ang mga ito para pag-alwan ng buhay ng masa. Panimulang mga hakbang ito tungo sa pagbabago ng maling sistemang umiiral.
Talagang kailangang ibigay na yung dagdag sahod na 200 dahil pataas ng pataas po yung ating mga bilihin at syempre para na rin sa mga merong pamilya at para na rin sa mga tao na umaasa na sana lumaki yung mga sweldo ng mga tao.
Mahalaga yon. Dapat pinakikinggan ng government ang mga hinaing ng mga empleyadong kagaya natin.
Kung maaprubahan yung 200, napalaking bagay nun para sa mga Pilipino, lalo sa mga minimum wage earners. Hindi lang dito sa Metro Manila, pero lalo na sa mga karatig na probinsya.
Sana po yung mga hinanaing namin ngayon lahat at matupad at maibibigay po ay napakahalaga po at nandito po tayo nagsama-sama sa itong araw na ito.
Dahil ang 200 ay pambili na ng bigas, pambili ng pagkain, pambili ng gas, na yung ating mga bilihin tumataas pero yung sweldo natin hindi. So malaking tulong ito para sa mga Pilipino.
Pero magkaroon din sila ng mabubuting hangarin sa ating mga Pilipino na naghihirap din, na hindi lang dapat sila sa taas tumitingin, dapat nasa baba din sila nakatingin.
Pandagdag sa pambili ng pagkain sa araw-araw, malaking bagay ang 200.
Ito po ay napakahalaga dahil sa 200 marami na tayong mabibili, lalo na po na mga basic needs natin.
Siyempre, itong mga isinisigaw natin sa kalsada ngayon ay para bang hindi naririnig ng ilang parte ng ating gobyerno. Ngunit naiintindihan din naman natin na halimbawa na lamang sa Kongreso at sa Senado ay nagpasa na sila ng kani-kanilang mga wage increase o wage hike.
Makasaysayan po ang ating pagtitipon-tipon dito sa Recto. Alam niyo po, Kasaysayan ang Mendiola. Maraming mga kababayan natin ang humimok ng kasaysayan dito. Uring manggagawa! Hukbong mapagpalaya! 200 kada araw! Taas sahod! Mabuhay ang manggagawa!